Narito na ang programang inyong pinagkakatiwalaan, ang programang mas pinalakas at mas pinalawak sa pagbibigay serbisyo sa inyong lahat. Nagpapatuloy ang ating pagbabalik tanaw sa kwento ng ating mga kababayan naging inspirasyon ng programa upang patuloy na makapagbigay serbisyo publiko. Ito ang huling bahagi namin Case Closed Stories, Year-End Special Part 2. Ngayon ang unang araw ng Miyerkules sa taong 2013. Tugon, Aksyon. Ngayon, ito ang Responde. Magandang hapon, ako si Onin Miranda. Umantig sa puso ng marami nating tagapanood ang kwento ng mag-asawang Freddy at Agrifina Mendigoria. Hindi man naipagkaloob ang kanilang GSIS, napaunlakan naman ang kanilang simpleng kahilingan, mangiti, pagluha at pasalamat. Ito ang kanilang isinukli sa programa na nagdulot ng kaligayahan na kailanman ay hindi matutumbasan ng anumang material na bagay.
October 22, 2012, nang aming isahimpapawid ang kaso ni Freddy Mendigoria. Siya yung dating MMDA traffic enforcer sa Sampaloc, Baclaran. Wala pa man sa tamang edad para magretiro, ay kinailangan na niyang huminto sa pagtatrabaho. Taong 2010 nang ma-stroke si Mang Freddy. Halos 2 taong bedridden at tanging ang asawa ang nag-aalaga sa kanya dahil hindi nabiyayaan ng anak ang mag-asawa. Isa sa hiniling nila noon ay ang tungkol sa GSIS pension benefits ni Mang Freddy. Sinagot ni GSIS Director Joel DeFeo ang isyong ito.
Ang pensyon niya po ay magsisimula pa po sa September 7, 2014.
Maliban sa GSIS, ay hiniling din ni Mang Freddy ang walker.
Talagang kailangan niya pa ho siyang may hawakan po siya para ma-exercise po siya. Yung pong tawag dito, opo, yung walker. Kailangan pa ho siyang buhatin.
Marami ang nakapanood ng kwento ng mag-asawa. Nakatanggap kami ng maraming text at tawag ukol dito. Isa sa kanila ay nagbigay ng hinihiling ng mag-asawa na walker.
Responde, good evening po. Ah, yes, ma'am. Wow. Thank you, ma'am. Paparating po namin sa kanila. Sige po, sige po. Maraming salamat po. May I get your name, ma'am?
Kinabukasan din ay masaya naming dinala ang walker sa Pasig kung saan naninirahan ang mag-asawa.
Pagkakita pa lang sa amin ng mag-asawa ay hindi mapigil sa kaiiyak ang mga ito dahil sa pag-iere ng kanilang kwento. Nalulungkot man dahil sa taong 2014 pa nila makukuha ang inaasahang pensyon mula sa GSIS, ay masaya na rin sila dahil sa pagbibigay umano ng pansin sa kanila ng programa. Lalong naiyak ang mag-asawa ng amin nang ibigay sa kanila ang walker na isa pa rin sa kanilang naging kahilingan.
Dito na po ang inyong kahilingan na walker po. Ito po, Tay. Tay, ayan na po.
Maraming maraming salamat po sa Salamat. Maraming maraming po salamat sa inyo.
Hindi na natiis ni Mang Freddy, sinubukan agad ang walker. At totoo nga, kaya niyang tumayo gamit ang maliit na kasangkapang ito. Sa kasalukuyan ay humihingi ng tulong ang mag-asawa para sa maintenance ng kanyang gamot para sa high blood at diabetes.
Kasi may diabetes siya. Kaya ganyan din yung paa ng tatay ko, pero hindi na.
Sa katunayan, pinabilib kami ni Mang Freddy dahil sa halip na wheelchair ang kanyang hingin ay walker. Dito kasi ay maiiunat niyang muli ang mga binting 2 taon ding naging paralisado. Gusto niyang patunayan, hindi sa kanino paman, kundi sa sarili na kaya niya pang tumayo at makapaglakad. Mang Freddy, saludo kami sa iyong determinasyon. Ito ang aming Case Closed Story Year-End Special. Ako si Rachel Dionedo.
Hindi maikubling tuwa ang nakita natin sa mga mata ng isang retiradong medical technologist nang sa wakas ay makuha na nito ang kanyang retirement benefit mula sa GSIS. Muli nating saksihan ang saya ni Evelyn Tolentino sa report na ito ni Irene Quintana.
October 22, ipinalabas sa Responde ang kaso ni Evelyn Tolentino, isang dating medical technologist na 26 na taong nagserbisyo sa Makati Health Department. April 17 ngayong taon, nagretiro ito sa edad na 65 years old. May 28, 2012 nang mag-file si Evelyn sa GSIS para makuha ang kanyang retirement benefit. At ang sabi raw sa kanya ay aabutin lamang ng 90 araw ang pagpoproseso ng kanyang mga papeles. Ngunit umabot na ng halos 5 buwan, hindi pa rin nakukuha ni Evelyn ang kanyang retirement benefit.
Nagpunta sa GSIS, may nakilala ko doon si Roy Valiente. Binigay naman sa akin ni Roy Valiente yung Ano, yung cellphone number niya. Kailan text ako, follow up ako ng follow up sa kanya. May binabanggit siya, Mr. Aldaba daw, nandun na yung papeles. Meron pang isa, nandun na daw sa kay ganyan, Mr. Ganyan. Sabi ko, ilan lipat kaya ang papeles? Napakatagal naman.
Sa naturang episode, nakausap ng Responde si Joel DeFeo, ang Public Communications Officer ng GSIS.
Batay po sa aming record, ito po ay may voucher na po ang kanyang retirement ay for approval na po ng mga authorized signatories. So, definitely po, baka matapos ito ngayong linggo. So, matsekehan po ito. So, kung sakali po, pwede po makipag-ugnayan sa akin si Ma'am Evelyn upang maibigay ko ang detalye ng kanyang cheque within this week po.
Apo. Ayun.
So, I coordinated already with the functional group.
At matapos ang halos isang linggo, tuwang-tuwang ikinuwento sa amin ni Evelyn ang nangyari sa kanyang muling pagbalik sa GSIS matapos na maipalabas sa Responde ang kanyang kwento.
Eh, sobrang tuwa. Ay, salamat po, Diyos ko. <laughs> Nagtatawanan nga ako ng apo ko. Si Lola, naiiyak na. Ay, siyempre, ang tagal kong pinaghirapan to. Ano, sabi ko, maraming maraming salamat sa Diyos. At saka, wow, kundi ako tinulungan ng Responde.
Kaya naman labis-labis ang pasasalamat nito sa programa.
Eto na po ang cheque na galing sa GSIS. Nakuha ko dahil sa tulong ng Responde. Sana marami pa kayong mga taong matulungan sa kanilang mga problema sa darating na panahon. Kung ano man nailapit sa inyo, mabilis na na-aksyonan. Yun ang maganda. Mabilis ang aksyon na Responde.
Ito ang aming Case Closed Story Year-End Special. Ako si Irene Quintana.
Wala ring pagsidla ng kaligayahan ng isa pang GSIS member nang sa tulong na Responde ay naayos ang kanyang problema sa tinatanggap ng buwanang pensyon mula sa ahensya. Magkasamang dumulog sa Responde ang mag-inang Rosalinda at Philip Salvador at muli natin balikan ang kanilang kwento kasama si Rachel Juredo.
August 3 nang aming isahimpapawid sa Responde ang kasong inilapit ni Ginang Rosalinda Salvador, edad 74 at residente sa Bagong Buhay, Rodriguez, Rizal. Siya ay 25 years na naglingkod sa PNP o Philippine National Police bilang janitress. Reklamo niya, kulang ang natatanggap niyang pensyon dahil binago umano ng GSIS ang kanyang length of service. Sa halip na 18 years ay naging 4.5 years na hindi niya rin maintindihan.
Ako po lumapit sa Responde dahil po sa yung aking retirement, kulang po ng taon ang binigay sa akin ng GSIS.
Yung bonus, malaking tulong sa kanila dahil kakasakit na rin. At yung po kung at tinawag natin na retroactive yung mga panahon na dapat inakuha niya ng mga taon-taon yung kulang doon sa 1.9 na dapat 3,000 po.
Kwento niya, napakababa ng kanyang tinatanggap na pensyon kumpara sa kanyang mga kasamahan na may 15 taon lang sa serbisyo at tumatanggap ng mahigit 3,000 piso. Ang isa niya pang hinahabol ay ang kanyang 13-month pay na hindi niya nakuha sa loob ng 4 na taon. Damay daw ito dahil sa nangyaring pagbabawas sa kanyang length of service. Noon ding Agosto 3 ay naiguest ng Responde si Mr. Joel DeFeo, ang Public Communications Officer ng GSIS, para masagot ang kaso ni Mrs. Salvador, pati na rin ang iba pang problema niya sa GSIS. Ipinayo ni DeFeo ang agad na pagpunta ng ginang sa GSIS Tandang Sora Branch para sa recomputing ng length of service at pag-aasikaso para makuha ang 4 na taong nabinbin na 13-month pay. Ito naman ang ginawa ng mag-ina. Sa aming pagbisita sa kanilang tahanan sa San Isidro Rodriguez, ay masayang mag-ina ang aming nadatnan. Malaki ang pasasalamat nila dahil sa naging madali ang pag-aayos ng kanilang problema sa ahensya. Masaya rin niyang ipinakita sa amin ang tseke na inirelease ng GSIS para sa kanyang 4 na taong 13-month pay.
Tapos po namin sa Responde yung aking kaso. Nung nakausap po namin yung pinakaano ng GSIS, pinapunta po kami sa GSIS. Nung magpunta naman po kami doon, nagawa na po na nila ng paraan.
Maliit na tulong lang kung tutuusin ang naipagkaloob ng Responde sa kanila, pero malaking bagay ito, kwento ng mag-ina.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa akin para makuha ko ang checking ito. Lalo-lalo na po sa Responde.
Nagpasalamat din ang mag-ina kay Mr. DeFeo dahil sa pagtupad nito sa pangakong aayusin ang kanilang kaso.
Nagpapasalamat din po kami ng marami kay Sir Joel DeFeo na siyang tumulong para po matiyak na na-recompute na yung kanilang pensyon. Bali sa kanilang mabilis din pag-aksyon ay almost one week lang ay nailabas na po yung kaukulang cheque na para po sa aking ina. Sa tulong po ng Responde ay madali pong nakuha yung kaukulang cheque ng aking ina. Talaga pong Responde ay maasahan. Sila po ay tumutugon, umaaksyon, hindi po bukas, hindi sa isang buwan, kundi ngayon.
Ito ang aming Case Closed Story Year-End Special. Ako si Rachel Dionedo.
Mga sirang poste at mga tambak na basura na naaksyonan ng Responde. Ang mga ito naman ang aming ihandog sa inyo sa aming pagbabalik. Tutok lang.